December 2008, pumunta raw ang sikat na singer na si Didith Reyes sa bahay ng kanyang kaibigan na si Derlie Antolin. Ito ay sa Floro Compound sa Barangay Santo Domingo. Ngayon, itong kaibigan niya, merong napansing kakaiba sa katawan ni Didith. Pagtingin niya kay Didith, napatanong siya, bakit ang dami mong pasa sa katawan? Umiiyak daw to. At sumagot si Didith. Sabi niya, muntik na akong mamatay. Nabunggo kasi ako ng sasakyan. Yun daw yung dahilan ng mga sugat at saka mga pasa niya na kalat-kalat doon sa katawan niya. Ngayon itong si Derlie, hindi siya naniniwala. Pero hindi na lang siya nagtanong. Kasi sabi niya na kapag tinatanong daw itong si Didith, eh nagagalit daw. Ano kaya yung meron dyan sa mga pasa na yan? At ano kaya ang katotohanan sa kwento ni Didith? Ilang araw lamang ang makalipas, December 10, 2008, lumabas ang balitang ito sa TV. Sabi ng 24 Oras reporter na si Pia Guanio,
Natagpuan siyang patay sa bahay ng kanyang kaibigan sa Biñan, Laguna kaninang umaga.
Si Didith Reyes natagpuang patay sa bahay ng kanyang kaibigan na si Derlie nung umaga ng araw na yon. Magkakaroon ngayon ng kaguluhan sa mundo ng lokal na showbiz. Pag-uusapan ng mga balita kung paano ba talaga namatay si Didith Reyes. Magkakaroon kasi ng maraming haka-haka kung ano ba yung totoong dahilan ng pagkamatay ni Didith. Namatay ba talaga siya o kung pinatay ba talaga siya? Sabi ng anak niya, panoorin niyo, bakit daw kasi sobrang dami niyang pasa? Ano raw ba ang nangyari? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang misteryosong pagkamatay ng singer na si Didith Reyes. The mystery begins. Ito yung bahay na sinasabi ko sa inyo kung saan nakibisita itong si Didith. Sabi ni Derlie Antolin, dito raw namatay yung kanyang kaibigan sa Kalye Rosal number 232 sa Biñan, Laguna. Isang normal na bahay lang ito, hindi ganoon kagarbo. Pansamantala daw dito nakituloy si Didith.
Bandang 8 a.m. nung December 10, 2008, nung makita niya napatay na nga itong si Didith. Pinakita pa ng isang reporter sa GMA kung saan mismo nakahiga at namatay si Didith Reyes. Sabi ni Derlie, magkaibigan talaga sila nito ni Didith at madalas daw siyang pumibisita kapag may mga problema ito. At nung araw nga na yon, eh hinala niya may kinalaman dun sa kanyang pasa itong pagpunta niya. Hindi lang puro pasa ha, sobrang dungis daw nito. Ito yung video kung saan nagkukwento siya doon sa balita. Nandun daw sila sa tindahan niya nung Saturday ng gabi. Ngayon, dito mag-uumpisa, no? Eto, dito iikot yung kwento natin ha. Yung mga conspiracy theories kung bakit pinag-usapan ito nung panahong yon. And alam ko, marami sa mga manonood natin dito ngayon na nakaabot sa panahong to, eh, nagkaroon din ng kanya-kanya nilang mga conspiracy theories sa pagkamatay ni Didith Reyes. Nung pumunta daw kasi itong si Didith kay Derlie, meron pa siyang isang nabanggit. Bukod sa puro pasa at sobrang dungis niya, bukod sa sinabi niya na nasagasaan daw siya, isa pa sa paulit-ulit na sinasabi daw ni Didith Reyes, eh ang sakit-sakit daw ng tiyan niya. For whatever reason. Nung pumutok ang balita na to, napanood siya ng mga tao, napa-question ang mga reporter. Meron silang biglang naalala, 2006 daw kasi, just 2 years before, eh nabalita na pala itong si Didith Reyes. May kinalaman kaya ito doon sa mga pasa niya? History of abuse. Noong taon ng 2006, lumabas si Didith Reyes sa camera na punong-puno din ng pasa. Napaisip yung mga tao, may kinalaman kaya ito sa nangyari sa kanya? Ito rin kaya yung parehas na tao na bumugbog sa kanya? Sabi niya doon sa interview, alam niyo po kung bakit sobrang dami kong pasa? Kasi yung ka-live-in partner ko, si Eulogio Disonglo, o kilala bilang Mang Eli. Inakusahan niya si Mang Eli ng domestic abuse, kung saan nagkaroon siya ng criminal conviction for violation ng Anti-Violence Against Women and Children Law. Babalik pa tayo ng kaunti, no, in time. Itong si Didith, may anak siya na si RV. Si RV ay anak niya sa lalaki na nagngangalang Victor Reyes. Sa isang interview dito kay RV, sabi niya, 2 taon lang daw sila nagtagal nitong mga magulang niya dahil madalas daw silang nag-aaway, nagkakaroon ng mga problema. So as it seems, hindi maganda yung naging karanasan ni Didith sa mga kalalakihan. If anything, no, sa nakikita ko and sa nababasa ko, merong pattern din talaga sa behavior nitong si Didith Reyes na mamaya tatalakayin pa natin. Eto na ngayon yung tanong, ha? Foul play. Meron kayang pumatay kay Didith sa bahay ng kaibigan niya? Matapos niya matagpuang patay, inilagay ang labi ni Didith sa Dos Compadres Funeral Parlor, kung saan hihintayin, no, kung ano ang totoong nangyari kay Didith. Paano siya talagang namatay? Ayon sa Biñan Police, tinanong sila, wala naman daw silang nakikitang kahit anong foul play sa pagkamatay ni Didith. Hindi pa na-autopsy to, no? Parang paunang sabi pa lang nila. Ito ay kahit merong mga pasa doon sa katawan niya, kung saan lalo lang napapatanong ang mga tao. Tandaan natin, no, na ito yung panahon na hindi pa masyadong available ang impormasyon sa internet. Nakikibalita lang sa radyo, kwento-kwentuhan lang, ganun lang kumakalat ang mga impormasyon noon. So may mga mangilan na nagsabi na parang hindi daw kapani-paniwala ito. Komento pa lang to ng mga tao, ha. Wala pa yung opinion ng mga tao sa paligid niya. Iisa-isahin natin mamaya. Pero sabi rin ng Biñan Police na mangilang beses na rin daw palang nag-report sa kanila si Didith dahil nga sa mga pambubugbog ng live-in partner niya doon sa kanya. Ngayon, eto na. Inotopsy na yung katawan ng singer na si Didith Reyes. Pero habang hinihintay ang resulta nito, magkakaroon muna ng kaunting kaguluhan ang mundo ng paligid ni Didith Reyes. Mag-uumpisa na magkwentuhan at gumawa ng kanya-kanyang conspiracy theories ang mga tao. Reaction! Isa sa mga unang nagsalita sa pagkamatay niya, yung mga kaibigan niya noong kapanahunan niya. Nanghihinayang daw ang kaibigan niya na si Claire de la Fuente. Kilalang kilala na po natin yan. Sabi niya, sayang! Kasi ito si Didith, bumabalik-balik na siya sa pagkanta, no? Sa mga hindi nakakaalam, isang sikat na singer po talaga kasi si Didith Reyes. Sa palabas na Case Unclosed, pinanood ko po ito, she was even compared to Nora Aunor. Ganun kasikatan daw. Na at the time na nasa peak itong si Didith Reyes, siya ang pinakasikat na singer sa Pilipinas. Kaya, panoorin natin dito. Sinabi rin ni Claire de la Fuente na alam daw nilang na magkakaibigan na depressed si Didith. Kasi isa sa mga isipin niya is parang lalaos na siya, wala nang nangyayari sa kanya. Alam mo yung pag sumikat ka ng gano'n, talaga i-chase mo yung high na yun eh, buong buhay mo eh. Isama pa rin natin no, syempre yun yung pinagkakakitaan, yun yung hanap buhay. Imagine mo yung kasikatan mo, yung pera mo, yung ganda mo, mawawala lahat. May epekto talaga ito sa mental health mo. Pangalawa, binabalik-balikan lahat ng pangyayari sa buhay ni Didith Reyes ng mga tao. Kasi iniisip nila, ano nga bang meron dito? Meron kayang pattern na makakapagsabi kung ano yung nangyari sa kanya ng araw na to. In fact, binabalikan din ng mga tao yung pag-feature sa kanya sa programang Magpakailanman. Pinakita dito kung paano siya sumikat, Paano nawala yung kasikatan niya? Paano siya nagkaroon ng mga problema? Mamaya, kakalkalin natin yung buhay ni Didith Reyes. Pangatlo, eto na. Eto yung pinaka naging maingay na kontrobersya nung namatay si Didith Reyes. Naalala nyo kanina, kwinento ko yung anak niya. Yung anak niyang si RB, hindi naniniwala na bastang nasagasaan daw yung nanay niya. Sabi rin kasi ito ng kaibigan niya na hindi daw siya naniniwala. Paniniwala niya na isang matigas na bagay daw ang pinalo dito ayon sa mga pasa at saka sa mga sugat na to. Mamaya, no, pag nakita natin yung autopsy, titignan natin kung ano ang sinasabi ng mga kapulisan dito sa pagkakabanggang ito. Accurate ba o hindi? And common kasi ito sa mga victims of abuse, no, na hindi talaga sinasabi or pinagtatakpan po. Personal ko to ha, sa mga nakikita ko, sa mga tinatanungan ko po, no, hindi talaga sinasabi na binubugbog sila. Hindi nila sinasabi na, oh, parang pinoproteksyonan pa yung umaabuso sa kanila. Hindi ko po alam, no, kung ano yung psychology behind this, pero siguro nahihiya sila, which is hindi tama. Dapat sabihin natin. Although, ang hirap kasi sabihin na magsumbong kayo. Hindi ganun kadali yun. Aware ako. Anyway, kung meron mga biktima ng pag-aabuso dito, ang masasabi ko lang, meron mga hotlines po tayo. Humingi po kayo ng tulong. Yan lang. Or magkwento kayo. Bago ko sabihin sa inyo kung ano ang opisyal na findings ng autopsy, kikilalanin muna natin si Didith at ang kanyang buhay. The Life of Didith Reyes. Siya ay may tunay na pangalan na Maria Helen Bella Avenila Santa Maria. Ang haba. Siya ay isang kilalang aktres at mas kilala pang bilang singer. Sure ako, marami sa inyo yung nakakakilala sa mga kanta niya. Kagaya na lang ng Araw-Araw Gabi-Gabi, yan yung performance niya. At I think ito yung pinakasikat niyang kanta kung ako yung tatanungin. Yung Bakit Ako Mahihiya? Bakit ako mahihiya? Ayun no, di ba? Very sultry yung mga kanta niya. Dito sa sumikat eh. Very sensual or merong sexual undertone, ganon. Very hindi nahihiya sa sexualidad. Ayan. I think ito yung isa sa mga charms niya bilang isang singer. At malaking papel nito, no, sa kung bakit siya sumikat. Ngayon, marami nagsasabi na noong 1970s, dahil sa mga kantang to, eh siya daw yung jukebox queen na tinatawag. Kakalkalin natin ito mamaya. Kasama niya dito yung mga kasabayan niya. Kaya sila rin yung mga ini-interview, di ba? Sina Claire de la Fuente, Eva Eugenio, Lea Navarro, Imelda Papin. Sila-sila rin yung mga ini-interview. Kung makikita nyo po, no, ito yung mga performances niya. Talagang napakaganda niya. Pinanonood ko.
At bawat galaw niya, kumbaga, merong certain na landi, no? Or merong certain na charm yung kanyang paggalaw na kinahumalingan ng mga tao. Isa daw sa mga pinaka naaalala sa kanya ng mga tao, pag nababanggit yung pangalang Didith Reyes, meron daw nangyari noong 1977. Sabi nila ha, FAMAS Awards night daw nito. Hindi ko po mahanap yung clips nito. Kumakanta raw siya ng Bakit Ako Mahihiya. Tapos naaksidente daw na lumabas yung suso niya doon sa gown niya. Which is very fitting yung eksena doon sa kanta, di ba? Bakit Ako Mahihiya? Tuloy lang siya. The show goes on. And let's face it, at the time kasi talagang eskandalo yung ganitong mga bagay. Hindi ko alam if anyone has seen the clips online or if naaalala niyo yung pangyayaring to. Pero tatanungin ko kayo, naaalala niyo ba yung eksena na yan nung nanonood kayo sa telebisyon? Ano nangyari? Comment nyo na lang sa baba. So etong si Didith, no? Umpisahan na natin yung buhay niya. Panganay siya sa dalawang magkapatid at talagang mahirap daw talaga ang buhay nila noong kabataan niya. 15 years old siya, madalas daw itong tumakas sa bahay, madalas mag-cutting, at medyo matigas daw talaga ang ulo nito. Ginagawa niya raw to para sumali sa mga singing contest kung saan ang hindi niya alam, yung mga pagsali niya sa singing contest na to, unti-unti niya na palang hinahasa yung talento na magpapasikat sa kanya. Nakapagtapos din pala siya, no, ng fine arts sa St. Scholastica College. Okay? Pero imbis na i-practice niya yung fine arts na to, sumali siya sa circus band. Ito yung larawan ng circus band kung saan mag-uumpisang umangat at magbago ang buhay niya. Matapos itong stint niya sa circus band at saka Time Machine, no, pumirma siya sa Vicor Music Corporation bilang isang solo recording artist. Dito, isusulat para sa kanya ni Willie Cruz yung kantang Araw-Araw, Gabi-Gabi. At dito ay magsusunod-sunod na yung tagumpay ni Didith Reyes. Kumbaga at the time, no, ang word na magagamit natin, parang viral siya noon. Ganun siya kasikat. Gumawa pa siya ng napakarami pang mga kanta. Damong Ligaw, Bakit Ako Mahihiya, Hatiin Natin ang Gabi, at Aliw, at marami pang iba, sa totoo lang. Dahil dito, nag-umpisa na nga siyang pangalanan na Jukebox Queen. Ayon nga sa sabi ko sa inyo kanina, di ba? At lalo lang siyang sumikat nang manalo siya ng gold prize hat at Best Performer sa 1977 Tokyo Music Festival. Dahil na rin sa mga pagkapanalo niyang yan, ang dami niyang mga international concerts, specifically sa Japan, no? Particularly sa mga syudad ng Tokyo at Kyoto. Sumikat din siya doon, di ba? Usong-uso kasi noon nung panahon na yun, yung mga Japayuki na tinatawag, no? Yung mga performers sa Japan ng mga Pilipino. So I think marami talagang nanonood sa kanya doon. Bukod dito, dahil sikat na sikat siya, abay syempre kinuha rin siya bilang isang artista. Una siya nagka-role sa pelikula na Mabango ang Bawat Bulaklak. Di ba may sexual undertone talaga? Tapos, yung mga kanta niya, yung mga Hindi Kami Damong Ligaw, Nananabik, pati yung Bakit Ako Mahihiya, ginawa na rin ng mga pelikula. Dahil naging successful talaga siya eh. Pero sa kabila ng kasikatan, eh mag-uumpisa na rin na mawala ang kinang ni Didith Reyes. Bakit kanyo? The Downfall of Didith Reyes. 1970s, sikat na sikat siya. Sabi ko nga sa inyo kanina, siya daw yung pinakasikat na singer at the time. Pero hindi lahat ay panghabang buhay. Lalo na raw nung pumasok na ang 80s. Sabi nila na punong-puno daw ng kontrobersya ang pampribadong buhay nitong si Didith. Madalas daw ay may mga nakakarelasyon siya na napakaraming mga lalaki. Ganun yung reputation sa kanya. Hindi ko po alam kung chismis to o hindi, no? Pero nalilink siya sa mga businessmen, club owners, politicians, and some even saying military. At ayon sa mga kaibigan niya, no, pinanood ko rin yung interviews nila doon sa Case Unclosed ng GMA. Marami daw times na sobrang unprofessional nitong si Didith. Bakit? Eto na. Let's face it kasi, no, kapag unprofessional ka, kahit gaano ka pakagaling kumanta, kahit gaano ka pakaganda, kahit ano pa yung talent mo, walang gugustuhin na makipagtrabaho sa'yo. Lagi daw siyang late, lagi nagmamaktol. Sabi nila, eto pa ha, kagaya na lang ni Claire de la Fuente, nagkaroon daw ng problema sa alak itong si Didith. Madalas daw itong lasing at pag nalalasing na daw to, eh talagang malala yung sumpong. May mga ganun kasi talaga. There are even rumors saying na may problema siya sa droga. Hinint ito ni Claire de la Fuente dun sa interview. Sabi niya, I don't know if she's into drugs, but they're saying na marami siyang problema sa alcohol. So, kung may usok, may apoy. Pero hindi na natin makumpirma yan. Nasa rurok daw ng kasikatan si Didith nang bigla siyang mawala na lang sa sirkulasyon. And I think malaki nga yung papel dito ng problema niya sa alkoholismo at sa professionalism niya. The way I see it, no, base na rin sa mga kwento ng mga kaibigan niya, she was definitely struggling mentally. Tama yung sabi nila Claire de la Fuente na depressed siya. Tumulog na lang ulit yung pangalan niya, no? Matagal siyang hindi narinig ng mga tao nung mabalita siya sa mga kunento ko nga sa inyo kanina na binubugbog siya ng live-in partner niya. And at this point, wala na talagang trabaho si Didith. Wala na talagang opportunity sa kanya. Wala nang nagbibigay sa kanya ng pagkakataon para kumanta. Given na aminin na natin, medyo tumatanda na, nawala na rin yung charm dahil nagkakaedad na. Pero hindi sumusuko si Didith. Siyempre, tuloy lang ang buhay, di ba? She was determined to get her life around. Pumasok siya bilang isang receptionist sa isang parlor. Ayan.
Ayon sa boss niya, nakita ko rin sa Case Unclosed na si Les Reyes, maayos daw ang trabaho niya at minsan kinakantahan pa daw yung mga customer. Pero may matinding problema nga siya sa alkoholismo at may mga sabi yung mga katrabaho niya na nadadala niya raw ito sa trabaho. Dahilan para mahirapan sila na makipagtrabaho sa kanya. May mga instances pa daw na yung bote ng mineral water, nagpapanggap na tubig pero alak pala talaga. X talaga yon. Sinusubukan niya raw magbago pero nahuhulog at nahuhulog siya sa patibong ng alkoholismo. So noong mga panahon na to, madalas na rin daw nakukwento na meron siyang iniindang sakit doon sa tiyan. May kinalaman kaya ito sa pagkamatay niya? December 6, 2008, nagpaalam na nga si Didith sa boss niya sa parlor. Sabi niya, bibisita lang daw siya sa kaibigan niya. Ang hindi niya alam, ito na pala yung last time na makikita siya ng mga katrabaho niya sa parlor. Ito ngayon yung tanong ha, uulitin natin. Ano kaya ang pumatay sa kanya? Yung nambugbog kaya sa kanya? O yung sumasakit sa tiyan niya? O pinatay ba siya? Eto na. Autopsy. Ang official findings ay pumutok daw yung pancreas nito at nagkaroon ng heart attack. Yung pancreas, nakita ko no, na parang may kinalaman talaga ito dun sa pag-inom. Malala ata talagang uminom itong si Didith Reyes. Ito yung official cause of death, myocardial infarction. Sabi din nung pulis sa interview, dati na daw siyang may infarct doon sa puso. Pero bukod dito, meron silang mga nakikitang bago na nagsama-sama na at ayun, hindi na nga niya kinaya. And then officially, ni-rule out na ng Biñan Police ang anggulo ng foul play dahil sa puso talaga yung kinamatay niya. Sabi nila na natural cause daw ito. Pero babalikan natin yung teorya no, nung anak ni Didith. Ang pulis mismo ang nagkumpirma na malabong nasagasaan daw si Didith ayon sa kwento niya dito sa kaibigan niya si Derlie. Dahil hindi daw tugma yung mga pasa at sugat niya sa pagsagasa ng isang sasakyan. Pero nililinaw nila na iba to. At kung binugbog man siya, hindi daw ito yung cause of death. Meaning, na bago namatay si Didith, meron pa pala siyang dinanas na hindi natin malaman kung ano pa. Hindi ko rin po alam, hindi ko makita kung sino man yung posibleng nambugbog sa kanya. Hindi na natin malalaman. Ibinurol si Didith sa Mount Carmel sa Quezon City. Yung ano niya, nawala yung kaso. Nakita ko na nawala yung kaso nung kanyang dating kinakasama dahil namatay na nga siya. So wala nang mag-aano sa kanya. Eto ngayon ha, para sa question of the day natin. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell.
Sa tingin niyo, ano kaya yung totoong naging dahilan ng mga pasa at galos ni Didith Reyes? Meron kayang nambugbog sa kanya? At conspiracy theory lang tayo. Sa tingin nyo, sino yung nambugbog sa kanya kung eto man yung nangyari sa kanya? Teorya lang ha. I-comment nyo sa ilalim. At huwag nyo rin po akong kalimutan na i-follow sa aking TikTok at sa aking Instagram. Binabasa ko po lahat ng mga messages nyo kahit hindi po ako nakakapag-reply. Sobrang dami na po kasi, pero binabasa ko po isa-isa yan at itinetake ko ito para sa mga susunod nating uploads. So, yan lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.